Inspire Rawto. Sa gitna ng mga balita tungkol sa impeachment, may ilan na naninindigan na dapat itong ituloy. Hindi para manira, kundi para mabigyan ng pagkakataon ang inaakusahan na ipagtanggol ang sarili. Marami raw ang naniniwala na kung talagang wala kang tinatago, mas maganda na harapin mo ang proseso at ipakita sa bayan ang katotohanan. Ang maganda rito, hindi takot ang inaakusahan na Sa halip, siya pa mismo ang gustong ituloy ang impeachment para malinawan ang lahat at mapatunayan ang kanyang integridad. Iyan ang klase ng leader na kailangan matapang, handang magpaliwanag at may respeto sa batas. Sa halip na umiwas o magtago, pinili niyang tumindig sa harap ng publiko para maipakita kung gaano siya naniniwala sa hustisya. Kung tutuusin tama lang nabigyan ng pagkakataon ang bawat isa na maipagtanggol ang sarili sa tamang forum kasi kung basta nalang ibabasura ang kaso, paano makikita ng sambayanan ang buong katotohanan? Ang impeachment? Kung maayos ang proseso ay hindi parusa, ito ay paraan para patunayan ang katapatan ng isang opisyal sa kanyang tungkulin. Sa huli malinaw, kung gusto mo ng katotohanan, dapat mong harapin ito ng buong tapang. At kung may isang leader na handang gawin yan, malinaw kung sino talaga ang may paninindigan para sa bayan. And gustong gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si BP Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma mas maganda mm -hmm. di ba ma-clear niya yung name niya sa pamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at ma, mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura mm -hmm. before na magkaroon ng hearing sa impeachment. So against din kayo na ma-dismiss agad yung impeachment case nang walang trial na mangyari? No. Against ako. Gusto ko dapat You're about but, against it. Gusto ko mag Yes, gusto ko magkaroon ng trial. Para naman magkaroon si BP Sara ng pagkakataong madepensa niya sarili niya. Kasi for now, sinasabi nga niya na inosente siya. So, let her prove it na inosente siya. Mas maganda yung ma-prove niya na inosente sa pamagitan ng trial. And then, nakita ng mga senador na talaga inosente siya at kulang sa ebidensya. Di ba mas maganda yon? Sir, isa kasi sa mga inaasahang move ng defense pag reconvene ng impeachment court is really to move for dismissal. So what can we expect from you since um, baka mauwi sa botohan, sir, eh, ng senator judges? Para sa akin, ang ayaw ko madismiss. Gusto ko talaga magkaroon ng trial para ma-prove niya sa kanyang sarili yung kanyang sinasabing innocent siya. Give her a chance. Give her the day in court. Kasi kung madismiss lang, so paano na yung mga allegations against her? Maraming mga allegations eh, di ba? O, oh, paano nyo mapuprove yun? Paano nyo masasabi sa taong bayan na inosente siya? Na lahat yan ay puro katang isip lamang. Kung hindi tayo magkaroon ng trial. Because doon sa trial, doon nyo mapuprove yung kanyang innocence. At doon nyo mapuprove kung siya ay guilty. Pero Senator Bato de la Rosa, ang sabi niya, pag nag-open ng 20th Congress, una niyang, Uh, itatanong ay eh, kung may jurisdiction ba yung 20th Congress. Dapat daw um ma-establish muna. Sa tingin nyo, hindi na kailangan dahil na-acquire nyo na yung jurisdiction doon sa kasa. ng jurisdiction. Oh, hindi na dapat pag usapan yan. Magkakaroon talaga ng hearing sa impeachment. It's just a matter of, siguro may mag-healing na matidismission o ibabasura. Now, I'm not for it. Ang gusto ko magkaroon ng trial. Para ma-prove again for the end time. Ma-prove ni B.P. Sara na siya innocent. Like what she been saying and her, her attorneys and kampo na inusente siya. So, mas maganda na ma-prove niya na inusente sa pamagitan ng trial, sa resulta ng trial versus uh, madi-dismiss agad-agad. So, wala siyang pagkakataon na mapakita sa taong bayan na siya ay malinis at uh, yung mga aligasyon ay gawa-gawa lamang. May we know how you are preparing for the impeachment, sir? Are you getting or hiring extra legal minds to advise you? I've, I've been talking to my regis every now and then. In fact, I've been also consulting to some uh, lawyers. Um, in fact, meron pa akong mga konsulta. I'm not going to tell you their names. Mga former justices ng sandiganbayan, Bayan, may former uh, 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 justice ng Supreme Court na nakausap ko. So, I've been talking to some people and asking for their inputs. Bakit sir? Ba't kinakailangan niyo, sir na ganun karaming i-consult? Because first time, this is my first time na maka-attend maka o maging senator-judge sa isang impeachment hearing. So, dapat I should be prepared. Hindi ako pupunta doon ng blanco. Dapat meron akong sapat na kaalaman so that I can make intelligent decision at the end of the day. Pero wala kayo nakita, sir, na parang delaying tactics. Kasi sabi niyo, babat ang tagal. Parang hindi na... For me, I don't think so. I don't think so. Pasok, I mean, labas na tayo doon, lampas na tayo doon sa delaying tactics na tinatawag. Doon na lang tayo pag-usapan pag natin yung sa impeachment trial na. Kasi, para sa akin, gusto ko talaga magkaroon ng trial. Tanong lang tayo na, Sona. Sir, okay. lang. Okay. sir ano lang uh, expectation sa SONA ng Pangulo since more than one week na lang po? What you want to hear po? What I want to hear is I don't know yet kung ano yung uh, mga sasabihin niya. Of course, meron nang nag-prepare ng kanyang speech, meron mga nag-advise sa kanya. Pero ang gusto ko sana, wish ko lang, hindi naman siguro masama mag-wish, sabi nga nila. Hindi naman siguro masama mangarap, ano, libre mangarap. Pangarap ko sana sa SONA, baka pwedeng isali ng sabi ko, beckon a man, Mr. President, pwede mo isama sa zona mo yung uh, tungkol dito sa problema natin sa uh, online gambling. I don't know, but again, hindi ko dinidiktahan, hindi ko sinasabihan ang ating Pangulo because decision niya yan, ayokong pakialaman yung lahat ng mga ginagawa niya. In fact, karamihan sa kanya mga ginagawa ay support dahil nakita ko na Uh, kapareho na ang ako ay support him but dito eh ako ay lamang na sana ay makarating sa, sa pangulo kung gaano kalala na itong problema sa online gaming at sana 'wag siyang uh, lokohen, meaning 'wag siyang bigyan ng wrong information kasi usually yung, yung ating Pangulo, umaasa lang naman yan doon sa mga advisors niya, doon sa mga alter ego niya, kung anong sinasabi sa kanya, yun ang pinakikinggan niya. Sana yung mga nakapaligid sa kanya, yung mga trusted niya, eh, magsabi na totoo kung gaano kalala na itong problema natin sa online. gambling. Sir, last, sure. last year, so na sir, yung salient point talaga doon, yung nagstand siya about Pogo. So is that something na which, gusto niyo? Which was very commendable. In fact, it, nagkaroon siya ng standing ovation, isa ko sa matumayo at pumalakpak ng gusto. Hanggang sa mabingi ng tenga ko sa kapalakpak sa kanya. So, since wish lang naman, sir, gusto nyo rin ba na magkaroon nga siya ng malinaw na stand on online gambling, sir, naman, this time? Sana nga, sabi ko. Hindi naman masama mangarap. Pangarap ko lang yon Kung magkaroon siya ng ganong klaseng stand, thank you so much. Sir, pahabol lang isa lang po. Sir, ano pong masabi nyo so far doon sa development, doon sa online sabong, yung mga na nare-retrieve daw ng mga buto? Yes, nakamonitor ako dyan. Um, and our authorities so far are doing good, uh, especially yung ating Philippine Coast Guard, which, under sa committee ko yan, sa DOTR, and uh, sabi nga nila, uh, ayaw nilang galawin muna yung mga sakot, nakikinig sila, may mga forensic expert, tulad ni Fortune, na sabi dapat, this is the way you should handle the pieces of evidence, o yung sakot, etc. So, let's leave it at that. Kung ano yung mga ginagawa natin ng otoridad, supportahan natin, fully support ako dyan, may ko mga korte tayo. However, pag nakita ko, yung mga polis natin, eh medyo, winawashi-washi yung ginagawang investigasyon, eh magsasalita ako. Magsasalita ako. Pero sir, ano yung Nagpalakas dun sa uh, whistleblower yung kanyang mga binulgar dahil sa nakukuha ng mga uh, buto or... That's, that's a good development, as a matter of fact. Kaya alam, may man nagsasabi na baka planted daw yun. Siyempre, tuwing merong ginagawa yung dumb if you do, dumb if you don't. Ganon tayo mga Pilipino. Pag may ginagawa, yung ating otoridad, eh mali yan. Pag walang ginagawa, eh mali yan. So, gumagawa yung ating ng trabaho eh. Meron silang nakita mga buto. Then, that's a uh, uh, positive development that we should welcome. Everybody should welcome. But, it has to be investigated by the forensic experts. Uh, thoroughly investigated kung talagang magmamatch talaga yung Kasi so far sa balita ata, uh, 12 na ata sa mga uh, family ng victims ay nakunan ng DNA samples para imamatch yun, gagawin ng cross-matching. So let's leave it at that. Sana maging successful yung gagawin cross-matching. Merong nagaganap na epidemic ngayon sa ating bansa at lumalala ng lumalala ang epidemic na ito. And it's about time na lahat tayo magtulong-tulungan para magamot itong malalang epidemic na for me example, recently, merong bus driver na nahuli ng mga pasahero habang nagmamaneho, nag-online gambling. Paano na kaya umaga yon? Paano na kaya kung sa gabi wala nakakitang pasahero, nag-online gambling siya, nabangga, disgrasya. Meron pang jeep driver na nahuli din ng mga pasahero na nag-online gambling habang nagmamaneho. And meron pang sa PTEX ata yun, ni raid ng mga pulis, lahat ng mga bus drivers lulong sa online gambling. Napakarami ng taong lulong dito sa online gambling kasi napakadali ma-access. As matter of fact, sa programa ko sa Wanted sa Radio, hindi ko na mabilang recently yung puntahan ng mga magulang na nareklamo, yung kanilang mga asawa, anak, especially mga estudyante, hindi na nakapag-aral, napupuyat, at uh, nangungupit na sa kanilang mga magulang para lamang makapag-online gambling. Especially itong scatter. Sobrang lala na Something has to be done. That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated, hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa? ang ating lipunan. We have to step on the brakes right now. And with your help, kayo sa media, ma-disseminate properly itong information na ito para sa kalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, itong online gambling. Go ahead, please. Sir, kasi may ilang senators din na nag-file din na ng bill on online gambling but they want um, strict regulation lang kasi kapag total ban, baka magkaroon ng underground operations lang, sir. So, allow it but with stricter regulations po, like hindi pwedeng uh, 18 and above, yung mga ganang, sir. Uh, 18 and below, I'm sorry. Okay, well, inahangaan ko yung mga kasamang senador na nagsabing uh, strictly regulated itong online gambling, pero ako, in my opinion, kailangan talaga total ban. Yung sinasabing baka mag-underground. Eh, nandiyan naman ating kapulisan, nandiyan yung ating NBI, nandiyan yung ating PNP. Anong ginagawa ng kanilang mga intelligence funds para uh, tugisin kung sino itong mga nag-underground? As simple as that. Let them do their job. Otherwise, tanggalin mo yung mga pulis na hindi trabaho. Sir, when you say total ban, lahat, pati accredited ng pagcor, sir? Lahat, pati accredited ng pagcor. Kasi, tingnan nyo, kahit na paslit, nakakapagsugal. Very accessible, itong online gambling. Why not put a stop into it? As it is, may problema na nga tayo sa mga kasino. Ang dami ng kasino, left and right. Magpapatayo ng kasino. In fact, balita ko, may magkakaroon ng kasino pa sa Buracay. Kung saan saan na pinapayagan na magkaroon ng kasino. Problema na yan, as it is. Marami na sisirang buhay, mga negosyante, dahil nalululong sa sugal sa kasino. Now, here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as 10 years old, 9 years old, naglaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog. Hindi nakatulog, kumukupit sa kanilang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga, I'm calling, um, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na rin muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, pito ang billboard ng online gambling. Pito. So, nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Do you share for now habang Uh, gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro na ating sa executive, kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng Pagkor sa prime time lamang. Bakit lang prime time? E paano sa hindi prime time naman yung mga bata nanonood din? So dapat tigil sa TV, radio, newspaper, uh, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati, sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto yun ang pagor, kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan. O may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. O may dahilan. Yun lang yun eh. Paano naman sir yung ano? Mga celebrities na kilalang kilala, tapos sila pa talaga yung nag-endorse Yun nga, nakakalungkot nga. I don't have anything against those celebrities. Eh, siguro sa kanila, trabaho lang, walang personalan. Pero ang hindi kasi alam din itong mga celebrities na nag-endorse on itong uh, online gambling na maraming nasisira. Who knows, baka mga kamag-anak nila, kakilala nila, mahal nila sa buhay, ay nalululung na sa, sa sugal na ini nila mismo sa kanilang uh, social media accounts or sa TV or radio. Sir, paano yun? May mga malalaking tao daw in, including lawmakers ang engaged sa online gambling operation. Very good. That has to be investigated. Dapat investigan Sino yung mga politiko, sino yung mga malalaking opisyal na involved sa online gambling, online gaming? De, sampahan ng kaso ombudsman. Hmm. Sampahan ng kaso sa sandigan bayan. Find out who the, those, these people are. Kung illegal yung operation. Pero kung legal, sir? kahit na sabihin natin legal, dapat ang mga politiko ay nagsisilbi sa taong bayan. Ang pangit naman yung kanilang pinagsisilbihan, yun yung tinatamaan nung kanilang negosyo o yung kanilang involvement, yun yung nasisira yung pamilya. Yun yung nawawasak yung pamilya dahil nalululong sa sugal. Sir, sinasabi rin malaki magiging foregone revenue kapag total ban ng uh, online gambling. That is correct. 140 billion, I think, uh, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pagkukunan ng 140 billion na mawawala. Just think of it, 140 billion, kumpara naman doon sa nasisiram pamilya, nasisiram mga Pilipino. I think the, uh, the uh, benefits uh, na nakukuha, uh, ng ating gobyerno uh, mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects. Saan tayo? eh kung dahil sa 140 billion masisira ang napakarami pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit bakit din natin itigin na itong online gambling? So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho kakayanin ng strict regulation sa tingin ninyo? For me, hindi eh. Um, well, yung iba sabi, dapat 18 years old lang and above. Naku, ang wise ng mga Pilipino. Eh, yung 10 years old, pwede naman niya hiramin yung cellphone ng peres niya. Pwede naman niya hiramin yung uh, cellphone ng kasambahay niya na nakatanda. Pwede siya manghiram ng cellphone ng mga taong kakilala niya mas nakatanda sa kanya. Wala rin. Wala rin. At ngayon, sa GCAS, sa Paymaya, nandyan palagi yung online gambling na naka-advertise. So, very accessible. Sa so, online gambling, unlike before, tingnan nyo guys, gusto mo magbingo, pupunta ka sa mall para magbingo. Gusto mo magsabong, punta ka sa sabungan para magsabong. Gusto mo magkarera, punta ka sa racetrack para magkarera. Ngayon, kahit nasa loob ng CR, habang you're doing your thing, pwede ka mag-online <laughs> gambling. Pagkatapos mo siguro, natalo ka na ng 10,000. Ganong katindi ang online gambling. So pag wala na itong online gambling, yung mga sugarol na gusto talang magsugal, then punta sila doon sa venue nung sugal na gusto nila. Ngayon pati, meron pa nga igagamba, pa yun. Totoo yan. Uh, lahat ng klaseng sugal na naman isip nyo, i-billiards, nandyan na. Who knows kung ano pa yung mga susunod na mga kabanata nitong uh, e-gambling uh, mga operators kung ano pa mga isip nila. Matindi, um, I'm calling upon PAGCOR for now, ipatigil nyo na muna lahat ng uh, advertisement sa lahat ng platform ng e-gambling. Sabi niya, papatigil nyo, eh, kanina lang pagpunta ko rito. Ang dami dami mga advertisement pa rin. E sana magkaroon muna ng mor moratorium habang nagde-decide yung ating uh, executive kung paano nila i-handle to. Sir, sir, huh? As long as it's online para sa akin. Ngayon kung gusto mo sports, anong klaseng sports? Uh, Basta, sir, may Basta, may tanya. Basta, online. Basta online. Kung gusto mo mag, mag, mag tayaka, di maglagay na lang sa PBA na yung parang pupunta ka doon at mananaya ka parang ginagawa sa horse race. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaction, i-comment mo lang sa baba. Poses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palaasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, ang daan ang may alam, may laban! Awesome!